Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, sa anumang oras, sa lahat ng mga pagkakataon, sa lahat ng sitwasyon, anuman ang sitwasyon, kailangan maging laging handa tayo. Pag-aralan natin mabuti ang ating mga dapat gagawin. Gagawa tayo ng pagsusuri, pag-aaral, at pagre-rebisa ng ating mga estratehiya sa ating buhay. Gawin natin ang pinakamagandang plano. Pagdating ng mga negatibong pagkakataon, huwag tayong mababalisa. Sabi nga, relax and smile, whatever it is. Sa, sa madaling salita, magiging kalmado tayo, magiging kalmante tayo. Kung maaari, nakakangiti tayo kahit na gusto na nating sumimangot. Sapagkat kung tayo ay magiging matatag, pag-aralan natin ang laging matibay ang pananalig at pagtitiwala sa Diyos. Gabayan niya tayo. Sabi nga ng ating Panginoon, ako ang daan, ako ang katotohanan, ako ang buhay. Sa madaling salita, ialay natin, isa Diyos natin ang anumang nasa atin. Lagi tayong magpapasalamat sa kanyang mga biyaya, sa kanyang mga grasya. Isipin natin lagi na kung tayo ay uh, magiging kasingtatag ayon sa turo sa atin ng ating Panginoon. Anong sinabi ni Jesus? Anong kanyang pangaral?
Tularan ninyo ako, akong may, maba- may mabuting puso. At sinabi sa atin ng ating Panginoon, ang sino mang sasandal sa Kanya sa anumang oras, magiging sa oras ng kagipitan, ay hindi niya iiwan. Napakahirap magiging matatag. Napakahirap magiging positibo lagi ang kaisipan. Tao lamang tayo. Mahina, madaling matukso, magkakamali, magkakasala. Yun ang ating, yun ang ating uh, kalikasan, ang ating nature, ang pagiging mahina, ang pagiging makasalanan. Lagi tayong magkakamali. Hindi natin ito maitatwa. Ngunit, kung sa kabila ng lahat ng ito, mananalig at magtitiwala tayo sa Panginoon, ialay natin sa Kanya ang mga magagandang pangyayari sa ating buhay at ganun din ang mga masasamang pangyayari sa ating buhay. Mawawala ang ating pagiging duwag, mawawala ang ating pagkabaliwas, pagkabalisa. Alam nyo, mga kagabay, itong inyong mismong inyong kagabay, tao lamang tayo. Kung ano itong ating sinasabi sa ngayon, nararanasan natin ito. Hindi lamang paminsan-minsan, ngunit sa malimit na mga pagkakataon, negatibo din ang ating pag-iisip. Minsan, kakaunting bagay lamang, mawawala lamang ang, ang, sa ating harapan ang ating pangangailangan. Da, hindi na tayo mapakali, hindi na tayo mapalagay. May hihintayin lamang tayong kausap sa ganitong oras. Pagdating ng oras na yan at wala pa, nababalisan na tayo, naiinis na tayo, napupundi na tayo. Kaya gawin nating daan, gawin nating katotohanan, at gawin nating bu- buhay si Jesus. Tularan natin siya ayon sa kanyang itinuturo. Sikapin natin ang palaging matatag. Sikapin natin ang palaging matibay, anuman ang darating sa ating buhay. Mahirap magsalita ng tapos. Totoo ito. Sapagkat maaari kayong magtanong, bakit gaano ka ba katatag? Gaano ka ba katibay, Ka Egay?
Sa mga puntong ito, nangyayari sa ating buhay, nararamdaman natin na kung uh, sikapin natin magiging matibay at matatag ang ating pagtitiwala, ang ating panananalig sa Panginoon, mananalo tayo na minsan hindi nga natin maramdaman. Naranasan na ng inyong kagabay ang mga pagkakataong talagang ikangay despera, desperado na tayo. Halos mawala na tayong pag-asa. May uh, magiging sa ating hanap buhay, magiging sa ating pagpundar sa ating pamilya, nararanasan natin ang mapagkakataong dapang-dapa na tayo. Minsan nga, nakakaisip tayo ng masama. Ngunit, sa maniwala ko sa hindi, sa tuwing ilapit natin sa Diyos, sa tuwing ialay natin sa Panginoon, ang ating pagkatalo, ang ating pagkadapa, unti-unti mararamdaman tayong tayo ay bumabangon. Kaya sa anumang pagkadapa, sa anumang pagkalugmok, bumangon tayo. Makailang bisis man tayong madapa, makailang bisis man tayong malugmok, bumangon tayo. Gawin natin gabay ang ating Panginoon. Huwag nating pairalin ang ating uh, pagsisisi sa Kanya. Marami sa atin, pag mag, nasa kalakasan, nasa kasaganaan, ni hindi natin maalaala na ang lahat ng ating tinatamasa ay nanggaling sa Diyos. Ngunit kung tayo ay masakit, kung tayo ay mahina, nananalangin tayo. At ano ang ating pananalangin? Sinisisi natin ang Diyos sa ating pagkadapa. Sinisisi natin ang Diyos. Ang, ang sasabihin natin, Panginoon, bakit ako pa? Marami naman dyan. Panginoon, nagsisimba naman ako araw-araw. Nagsisimba ako linggo-linggo. Nagkukumunyon ako. Nagdarasal ako. Bakit ganito? Ang Diyos ang nakakaalam kung ano ang para sa atin. Ito ang lagi nating tandaan. Lahat ng nasa atin, lahat ng ating gagawin, lahat ng mga pangyayari sa ating buhay, siya ang nakakaalam. Sasandal tayo sa Kanya nang sa ganun, magiging laging handa tayo sa anumang pagkakataon, sa anumang sitwasyon.